Welcome to my channel. Today, ay magsishare tayo ng kaalaman tungkol sa wastong paraan ng pagliligo. Una, basain ang buhok at buong katawan. Pangalawa, linisin ang buhok gamit ang shampoo at gugo. Gamitin ang dulo ng daliri sa pagmamasahe ng iyong anit upang malinisan ito at dumami ang bula. Banlawang mabuti. Kasunod, kuskusan ng sabon ang basang bimpo at kuskusin ang muka at lahat ng parteng katawan. Bigyan pansin ang liig, likod ng tainga, siko, binti at alak-alakan at ang mga daliri sa paa. Kasunod, pangapat, banlawan ng ilang beses hanggang matanggal ang mga bula sa buhok, muka at buong katawan. Siguruhing malinis at walang natirang sabon sa katawan. Maaari ring gumamit ng maligamgam na tubig at sundan ng malamig na tubig upang sumara ang mga skin pores at maiwasan ang pagpasok ng mga alikabok o dumi sa balat. Panglima, punasan at patuyuin gamit ang mga linis na tuwalya ang buhok at buong katawan. Magsuot ng malinis na damit. Maaari ring pulbusan ang piling bahagi ng katawan upang mapanatiling mabango at maginhawa ang pakiramdam. Muli, maraming salamat sa panonood ng aking video lesson at sana sa mga susunod kong i-upload na video ay muli niyo akong suportahan, at kung di pa kayo nakasubscribe ay pakisubscribe na lang po ang aking video lesson upang marami pa tayong matulungan sa mga susunod na i-upload.